Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look.
Panibagong araw, panibagong buhay nga pala para sa ating mga negosyante, mga ka-teammates. Simulan natin ang araw natin ngayon sa paglilinis ng ating Newtown Plaza.
Yan ang birthday boy! <laughs> Happy birthday! <laughs>
Birthday nga pala ng asawa ni Ate Yuki na si Kuya Omar, ang may-ari ng Yuki's Pares Overload. Ang bumubuo nga pala sa Newtown Plaza ay mga negosyanteng nasa food business gaya namin.
Tinun.
Tinutulungan namin dito makapagsimula yung mga bagong negosyante. Bilib talaga ako sa pamilyang ito. Lahat sila tulong-tulong. Meron din nga pala silang catering services, ang Yuki Japayayans Catering Service. Sila nga pala yung kinuha kong catering ng birthday ni Toby. Dahil subok ko na na quality at masarap ang kanilang mga pagkain.
D.
Wow, ang daming cake!
N.
Ang sarap talaga sa pakiramdam pag maraming cake pag birthday mo, no?
No?
Simpleng setup lang muna ang ginawa nila Ate Yuki dahil konti lang naman ang mga bisitang dadating. Dito sa Newtown Plaza, para na rin kaming pamilya.
Dito.
Kaya lahat dito masaya. Nagdadatingan na yung ibang mga tropa, pati na rin yung mga kapamilya nila Kuya Omar at Ate Yuki.
Pa. Aba.
Ba, ang ganda naman ng aming bossing.
Para kayong L Q. <laughs> Para magandang lagyan ng sweet yung potato. <laughs>
Game, kainan na! Aba, wala mo ng pansinan?
Aba?
Happy ang baby kaw-kaw namin, no? Kapag kasi nakakarinig siya ng birthday song, ay kala niya birthday niya lagi.
Kapo?
Nakakatuwa naman ang baby namin.
Dito.
Ito nga pala sa Newtown Plaza, ay kaya namin i-accommodate ang one hundred guests.
Ay.
Kaya kung meron kayong special events like birthdays, reunions, or mga gatherings, dito na kayo pumunta mga ka-teammates.
Or. Dito. Marami.
Marami kaming food na ino-offer dito. At ito na nga, kumakain na ang baby ko.
Ko.
Favorite na favorite niya ng mga luto ni Ate Yuki at Kuya Omar.
Teka.
Teka, parang nagkakasiyahan na dun ah.
Aba?
First time sumama ni Toby kay Leon. Si Leon nga pala may-ari ng L-Jack's Potato.
Si. Iba't
Iba't ibang flavor naman ng baked potato ang tinitinda nila mga ka-teammates. At this time, nagdadatingan na rin yung ibang mga customers.
at
At yung mga solid customers nga namin ay in-invite na rin nila na kumain doon sa handa nila Kuya Omar.
at di ba?
Diba ang saya dito sa Newtown Plaza?
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday! Say happy birthday! Happy birthday to you.
Yay!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Grabe, walang tigil ang dating ng mga tao.
Naghalo na yung mga bisita at customers namin.
At syempre, hindi mawawala si Brother Owa.
Sana laging ganito.
Dito sa Newtown Plaza, maraming murang pagkain. At isa na dito ang Otep Silog.
Grabe, hataw pa rin.
Ganito kami dito sa Newtown Plaza. Kaliwat kanan ang dating ng mga solid customers namin.
Nagsimula na ang kantahan, kaya nagsimula na rin ang inuman.
O diba pati mga suki namin?
Nakabanding na rin natin.
Taga Kalayaan Laguna pa yan sila ha.
Shoutout nga pala kila A J at Claire
Dito sa ating Newtown Plaza, only video okay kayo dito.
Pwede kayo mag-concert.
Aba, nagkakasarapan na mga tropa. At dito naman mukhang nagkakasayawan na. At yun na nga, para mga sinapian na. Mahilig nga din pala mag-live yan si Ate Yuki. Paki-follow nyo na rin siya mga ka-teammates ha. Para pag gusto nyo umorder ng pares at magpa-cater. Aba, baby Toby,
huwag mong ihahagis ang cellphone ni Tito Leon ha.
Aba, Lian and Leon, practice yarn.
Libang na libang sa cellphone.
Aba, sa tita naman niya sumama. Meron nga pala akong electric drums. Pwede kayo mag-drums dito mga ka-teammates.
Ang sarap ng bonding pag ganito.
Teka, silipin natin ang birthday boy.
If you want, you can
Aba, bakit parang senti ang aming birthday boy? Aba, at kay Wawa naman nagpakalong si Toby.
Aba, teka, ano bang iniinom namin at nagkaganito na?
Happy birthday!
Oh, tep na.
O, kita nyo, si Kuya, feel na feel ang ating video, okay? May pasayaw-sayaw pa yan, ha? Aba, si Consi Melvin Javier, napabanat na rin. Ang saya talaga ng family ito.
Ang sweet naman nila magmami.
Mga teammates, ang gagaling nga pala nila kumanta.
Parang hindi na video kayong pinakikinggan namin.
Aba, ano kaya meron?
Teka, parang hindi nagustuhan ni Ate Yuki performance si Kuya Ohmar. Ito nga pala yung pulutan ko, yung pagkain ni Toby.
Aba,
Bakit parang ako yung naging baby? Mami, okay ka din mag-trip eh, no?
no?
Ganyan kasarap yan magmahal.
Kaya
Kaya love na love ko yan eh. Saan kayo nakakita ng daddy na binibaby? Alam ko na ending nito eh.
I
Aba, A J, video kay while video call.
Bal
Bantay sarado mo pa rin si paring Ben ha. At syempre, hindi pwedeng mawala si paring Kenneth. The best din na ninong ni Toby yan. Bayaw, tingin ka pa ng tingin sa orasan mo. Eh, nandyan na sa tabi ang kadate mo.
O
O, diba?
O
Sila ang muse natin sa Newtown Plaza. So, paano hanggang sa muli mga ka-teammates? See you sa next vlog!
Ad
Adios!
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.